오빠, 오빠.
어.
오빠.
오빠. 돈 많아. 오빠, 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 오빠. 여자 없어.
여자
없어. 아, 힘들어? <laughs> Patay, patay, patay. No, no patay. Always life. Oh.
오빠, 오빠.
조금, 조금, 조금. 오케이. 하나, 둘, 셋! <laughs> Tumbling mo. <laughs> 와, 와. 오빠, 오빠, 돈 많아. 아빠, 아빠. 오케이, 조금 앞으로 오세요, 조금. 다시, 다시. 호키 마스크 잡았어요. 셋 하면. 하나, 둘, 셋. 좋았어. Bye-bye. 예, 항하세요, 항하. Yan, sisisid na po sila, mga divers. Pangatlong dive na to, mga divers, no, yan. Sobra talagang joker na mga guest na to, mga divers. Jam na jam talaga sa amin, no, yan. Yan. Oh, yan, ang dami pala nagparasailing ngayon, no? Yan, no? Yan, parasailing. At saka yun pa. Yan. Andito na pala kami ngayon sa Hilutungan Island, mga ka-divers, no? Yan. Bukas naman po siguro, pupunta naman po kami ng Nalusuan bukas, yan. At saka may nangingisda pa dito na Koreano, mga ka-divers. Yan. Nanghuli po sila ng isda, mga divers. Ng masol. Yan. Yan. Yan po. Grabe, no? Hawak po sila ng ano, nylon. Yan. Ito. Ito yung mga bata. Oh, ayan. Oh, tinggi, tinggi, pali. Ay, 없어. 잡았다, 없어. Ganyan po mag-entertain, mga ka-divers, pag island hopping na po yan. Ganyan lang. Yan, katabi po namin to na bangka, mga divers, nangingisda po nila.
Para naman po maaliw po yung guests, mga divers. Anuhin po sila, mga ano po, pahulihin mo po sila ng mga isda, lalo na pag mga bata, mga divers yan. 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 Yan po ang ano po, bridge ng Hilutungan Island, mga divers. Pag low tide, dito po dadaong yung mga ano, dadaong yung mga bangka. Papunta doon sa ano, tabi. Ayun, ayan. Ang guests namin ngayon, mga divers, tatlo lang, nakatalo na po kanina. Yung pinakita ko sa ano, video. Yan, si Tacho at saka si Kawi Unida. Uy, wala naman tayo reels anyway.
Ligid na naman, mga divers.
Kawi, Acho.
Ligid na naman.
Yan. Oh, ito yung vocalist ko sa reels, mga divers, no.
Bukas na lang. Kakanta ako bukas.
Oh, yan, kakanta siya bukas kasi ayos na daw yung boses niya. Kasi pinaayos niya kasi nasira noong nakaraang araw, mga divers. Yan. Nasira yung boses mo, eh. <laughs> Oh, tingnan nyo, mga divers, oh, si Tacho nilagnat kahit mainit ang panahon, yan, nakatakip ng habol.
Bugnaw kaayo eh.
Sabi niya, oh, gininaw raw siya. Yan. Ginaw ba, Cho?
Sobrang ginaw.
Jinilin, tingnan mo si Tatso, oh, nalabsik. Jinilin, nalabsik. Si Tatso, nagligid-ligid. <laughs> Yan, thank you, thank you for watching, mga divers.